えええええええ。
Malabituin o kanino tamis na nagmula sa'yo.
Ewan ko yung itsura ko dyan. Nakita mo sa harap?
Namumulaklak sayang, namumukadkad muling nadudugtungan, simulang palaisipan,
Linaw, no? Wait ah, lalangoy tayo.
di mapapantayan, di
Tignan mo, ang pangit mo siguro doon.
Hi guys! Hi guys!
Ganyan pala feeling na nagba-vlog.
Ah.
Kaya ikaw si Angel Day.
Hi guys! Welcome back to my vlog. Nakainom ako ng tubig, guys. Up! Bawal yan, bawal yan.
Umihi pa naman ako.
Yok! Paano to i-stop? Ito. <laughs>
Nakakahiya ka?
Ano yung COVID? <laughs> So, ito kami guys, nag-explore sa tools na gagamitin para sa aming vacation.
Go guys, let's go! Kala mo ang layo na.
Okay? Patingin ng face ng isang COVID patient. Okay? Tagalan mo lang kahit hindi ka lumangoy. Para kang Teletubby.
Oo. Narinig mo ako? Oo. Maganda yun pag ano, mag-island hopping tayo. Ako naman.
Ang galing!
Ako naman, ako naman.
Ganda nga.
Island hopping.
Ganda nga yan eh. Pwede mo ilubog sa tubig eh.
Maganda to pag nag-snorkeling.
Makakahinga ka ng konti sa ilalim, pero hindi ganun katagal. Pag nilublob mo yan,
Ah, pagbuo.
Hindi, like,
o pag nilublob mo siya, makakahinga ka ng konti lang, pero hindi ganun katagal. Mamaya-maya mawala na, hindi ka na makakahinga.
paano?
Suot mo lang. <coughs> Ayan na siya, guys.
Ito lang.
Kagawad.
Mali yata eh.
Baka mamaya may tubig na pumasok. Hindi, okay. Go.
Eh? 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 Eh?
Nakaganto kasi dapat ganito yun, no?
Ulit, ulit.
Ay, mali kasi ng ano.
Ang lakas mo, kagawad! Malulunod ka dyan.
Yeah.
<laughs> Okay, take two, take two. Ha?
Wala.
Okay, go. 1, 2, 3. Ayan, wala lang tubig. Ang saya.
Mami, <laughs> ang ganda.
Mami, ang galing. Nakakahinga ka sa ilalim.
Nakaka-pwede ka magsalita sa ilalim.
Ang galing.
Ang ganda.
Ganda, ang ganda rin sa Bacolod, daming isda.
Na. Nako, ayoko na, ako na to.
Sarap manghuli.
Dalhin mo yan sa Zambales. Maganda to pag maraming fish.
Oo, sarap manghuli sa ano.
Oo. Try mo ano buo.
Ayoko!
Try mo nga lang. Pag sa dagat, pag buo ang mukha, kasama yung sa taas.
Ha? Mura lang yan, nasa ano, 200 ata.
Again, 1, 2, 3, go. Bakit kasi Tagalog?
Baka mamaya malagyan yung ilong ko!
Hindi yan!
Wala nga papasok na tubig dyan.
Kahit ako.
Wala papasok dyan. Natry ko na nga yan.
Hindi naman siya konektado, baliw. O, pili.
Wala papasok dyan na tubig.
1, 2, 3, go.
Ha? Ano?
Oo, konti nga lang, konti lang. Siyempre, wala namang oxygen yun eh.
Paano ka hihinga doon?
Ha? Hindi, pag lumubog ka ng sobra, kukuha ka na ng ano, kukuha ka pa rin ng hangin, pero unti titipirin mo lang.
Parang oo.
Huwag mo ganunin. Wala akong hininga.
<laughs> Bumaba ka pa kasi, nakaangat eh.
Baliw! Nung parang inawakan ako ng Kuya Mok dito, parang walang hangin, nakakaano, suffocate.
Bumaba ka pa.
Tulungan mo ako.
1, 2, 3, go.
Ano?
Dapat pala pipigilan mo hininga mo.
Kaya nga, malamang!
Hindi. Kasi din ang tinatry ko kapag kunwari lumubog siyang ganon, di ba, ganyan. Humihinga ako.
Tapos,
Wala, pag huminga ka, try mo huminga, parang hindi ka makakahinga. Parang kinukuha niya oxygen mo, so that pala hindi ka talaga hihinga.
Onti-onti.
Hindi kasi ang akala ko, kapag huminga ka, mag-create siya ng bubbles para magkaroon ka ng oxygen. Di ba ganon kapag huminga tayo sa ng tubig nagbabubbles? Wala, tinan mo, hinihigop niya yung hininga mo.
sa may Canada.
Ang galing.
Magkano bili mo ito, Kuya Mac?
Nasa ano lang ata ito, 200.
Wey?
200 lang yan.
Maganda yung pang snorkeling.
Oo, ganda talaga na
Try mo, ikaw naman, sa ilalim.
Ano, nung nasa Bacolod nga ako, dire-diretso ka na swimming, oh.
Oo, maganda yun. Tsaka hindi masakit sa mata.
Non-stop kasi, non-stop.
Gusto ko.
Gawin ko kahit ano.
Oy.
Nagbabubbles pero hindi papasok yung tubig.
Huminga ka, no? <laughs> Di ba hinihigop?
Kaya?
Di ba? Kasi nga, pero nagbabubbles naman. So, paano dapat?
Kumbaga, pwede mo siya ilubog, yun nga lang.
Pero, kailangan mo